碰到了。

Nasa pit. Nasa picture Thank Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. よろしくお願いします。

Ati Ate Maria, huwag oh, ka mo. Butis ka ba? Hindi. Nang... At oh, ako, oh, sa mga nagtatawang mga nandito po kami sa mga barangay wawa, kasi ang po ang baha. Sunod po natin si Priyano. Si Priyano po, kasama natin sa Lahat-lahat ng mga tulong, nandito si Mayor lang kayo tano, kung Ading ko, sa buong konseho, kasama natin mga volunteer sa Barangay Wawa. Kumapasin na ayan, malalim na po ba. Kawawa na si kapitana ng bota. Pero, nabo. Pero ang puti po na po. Sana o. <laughs> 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 Igrasya po, may pa <laughs> <laughs> Palabas na po kami ng bago. Nabigyan na po namin lahat ng bago. <laughs>

Grasya na mo si Nina. Kanya ikaw. Ito ka, puto ka sa gilid, malalim diyan. Ayun. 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 Thank yeah. you.